Basa yung computer box niya, oh. Kaya mga sa Gen 2 mga ka-idol, dapat tatakpan yung sa ibabaw nito. Yan. Kahit hindi mo na nalusong mga idol, galing sa wiper, dito dumadaan idol ang tubig. Tumutulay sa sakit, tingnan mo. May tubig, oh. May tubig. Yan. Pag umuulan lang naman siya, magkaroon ng tubig. Pero walang ulan, walang tubig.
Siyempre.
<laughs> Yan, oh, kita mo basa idol. Tumirik siya sa san ano?
Commonwealth. Ay, sa may ano, SkyBB Road.
Commonwealth sa tumirik, tapos biglang umandar na hanggang naiuwi niya sa Montalban. Yan. Dinala sa atin dito. Ano pa? Lumangoy siya idol, oh. Lumangoy. Yan, titingnan natin. Basahin natin to, basahin. Kasi basa siya, basahin din lalo. Tingnan mo ka-idol, dahil basa sa ulan, ngayon basahin natin. No? So, basahin natin yan.
Oh my God.
Hello. Basahin natin yan mga idol kasi ano eh, lumangoy na siya katin sa sabunan natin. Tingnan mo ka-idol, oh. Binasa natin, oh. Hello. Kung anong mangyari nito mga ka-idol, oh. Yan. Sira na. Okay na. Pwede na pauwi natin yung customer. Basa na, oh. Basahin natin. Tapos pauwi na natin kasi sira na, oh. Wala na. Wala na idol, basa na. Pwede na siyang umuwi. Oh. Binasa na natin eh. Pwede siya kasi kulang pa yung basa kanina, kunti lang.
Oh my God.
Ito dami na, oh. Oh. Tapos karwasin pa natin to mga ka-idol. Karwasin pa natin para sigurado. Basahin, siyempre, naligo rin siya, toothbrushan mo. Toothbrushan, oh, di ba? Binasa na natin yan. Oh, di ba? Tapos uwi na talaga ang customer ito kasi basa na. Di ba? Eh, huwag niyong basahin, masisira computer box. Eh, naligo na siya eh. Kaya tututbasin na lang natin. Yeah. Yan. Tapos kabila, para pantay. Toothbrushin lahat ng mga ano, toothbrushin natin yan. Sira na to. Karwasin natin to. Kasi naligo siya sa tubig, kunting tubig lang naligo niya ngayon. Karwasin natin para maraming tubig talaga papasok. Yan, kakarwasin natin ah. Dol, buksan mo. Kakarwasin natin. Pakita natin paano natin sisirain. Yan. Control lang, wag masyadong malakas. Yan. Oh, di ba? Yan, ligo.
Wow.
Ligo. Hello. Hello. <laughs> Uwi. Uwi na talaga yung may-ari nito. <laughs> Uwi na talaga yung may-ari nito. Wala na.
Ala. Ligo. Tayo,
Kontra sa tubig, pinasa ng tubig, no?
Oh. Konti lang kasing tubig kasi pumasok. Ngayon, hindi na konti. Marami na talaga, oh. Patay mo na.
Kailangan marami yan.
Oh, kaya marami kasi. Kasi naligo na siya, kailangan marami. Oh. Mapakinabangan pa ba to? Hindi na ito mapakinabangan. Kaya pauwi na natin customer. Wala. Ha?